Huh, grabe to mga minamahal. Nagulat ako sa balitang nakalap po and kumpirmado na po, confirmed, ito nga pong puting ahas ni Maharlika. Kaya nga di ba nakakagulat? Hindi ba kayo nasya-shock na may mga private conversation sa loob ng Malacanang na nagli-leak dito sa mga D D S? Despite na kahit konti na lang yung mga appointee ni Digong, pero may mga conversation na sobrang pribado pero nagli-leak at nakakaabot dito kay Maharlika. At lagi niyang sinasabi, according to my puting ahas, and now, napag-connect-connect na po lahat ng dots. May mga tao talagang ang hilig mamangka sa dalawang ilog, no? And yang si Alpotera na yan, oo, kasi di ba, awayan na yan ng mga kabet. <laughs> Awayan yan ng mga kabets, mga minamahal. Yang si Alpotera na yan, wala nang sense sa kanila. Ginagamit lang nila yan si Alpotera. Ngayon na wala nang sense at patapon na itong si Alpotera, abay okay. Eto na yung revelation. Nagkaungkatan. Alam nyo ba, yung tiyuhin, mga in-laws ni Alpotera, oo.
So ayun mga pre, Alpotera. At na, nakikilala nyo ba itong, uh, itong uh, nasa baba natin ngayon? Ito po, palaging kasakasama ito ni First Lady. Diba? May tiwala po ang First Lady sa tatlong itlog na to. Mm. Pero po, kapag uh, tumatalikod na po si First Lady, ay tinutuklaw po nila. Oo. Kaya pala, yung mga impormasyon na dapat eh, eh, hindi na nakakalabas, eh nakakalabas po at nakakarating dito kay Maharlika. Diba? Nakakarating po doon. Dahil pala dito, kasi ang puting ahas po hindi lang po nag-iisa yan. Diba? Isa po sila sa puting ahas. Yung isa, ewan ko, pulang ahas ba to? <laughs> Hindi ko, hindi ko alam kung pula, pulang ahas ba to. Hmm. Pero mga pre, tandaan po natin na pag sinabing ahas, marami po yan. Nandyan lang sa tabi-tabi. Diba? Pero confirm po na itong tatlong ito, ito po talaga yung unti-unting uh, nagda-down sa ating First Lady. Kung ano yung mga sekreto, magtataka na lang tayo, nalalaman na ng kabila. Dahil pala, di umano sa tatlong ito. Diba? So anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating uh, reaction ngayon, ayan. And kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. At syempre mga pre, may TikTok po tayo, may Facebook po tayo, sana po inyong suportahan yan. Okay, so alright.
Unahin po natin itong uh, bigyan ng reaksyon. Okay? Yari si Sara Duterte dito. Yari ang mga Duterte dito. Basahin po natin ito ah. Pagsuporta kay Speaker Martin Romualdez ng maging uh, uh, ano daw? Na maging leader pa rin ng Kamara, Kamara sa twentieth Congress, hindi sa pilitan, hindi sa pilitan. So si Speaker Martin Romualdez pa rin po yung House Speaker sa twentieth Congress. Hmm, yung iba dyan umaasa na si Pulong, no? Oh. Uh, gulat kayo, no? Gulat kayo, no? Yung nasa thumbnail natin, Pulong. Pulong. Ayan, ha? Pulong Duterte o Pulong. Bagong leader ng Kamara. Or Pulong. Bagong House Speaker. Sorry, prank lang yon. <laughs> Ah, prank lang yon. House Speaker Martin Romualdez pa rin po, no? Yung mananatiling leader diyan sa camera. Ngayon, basahin po natin to. Well, yung thumbnail ko, ano lang yan. Oo. Uh, binibigyan ko lang ng pag-asa sana yung mga D D S. Uh, akala, palakpakan na sana kayo, no? <laughs> Nagpalakpakan na sana sila. Uh, pero, eto sa inyo. Ayan. <laughs> Ah, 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 ah. Mm. Mm. Ah, asa pa kayo na si Pulong, ano? <laughs> Ay, nako po. Ay. Oh, ito na, basahin natin ha. Hmm. Nanindigan. Ito ha. Nanindigan ang ilang kongresista na hindi sa pilitan ang pagsuporta kay Speaker Martin Romualdez para manatiling leader ng Kamara sa twentieth Congress. Tugon ito ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong matapos ihayag ni Cebu Representative Joke Frasco na kung gagawin na ang paghalal ng speaker ay ibibigay niya ang suporta kay Navotas Representative uh, Toby Tiangco o Negros Occidental Representative uh, elect Albee Benitez. Giit ni Adiong, nirerespeto niya nila ang kalayaan ng bawat miyembro ng pagsuporta kung sino ang gusto nilang maging speaker sa susunod na kongreso. Ayan ha. Ngunit sa kasalukuyang sa kasalukuyan mayroon na anuyang uh, ano daw, mayroon na anuyang higit two hundred kongresista na lumagda sa manifesto of support para kay Romualdez. Imagine two hundred plus. O higit two hundred. Wow.
Grabe, no? Oh, pagbahagi pa ni Mali- Manila Representative Ernix Dionisio, two hundred eighty-three sa two hundred eighty-seven na mambabatas na sumuporta sa pagpatuloy ng speakership ni Romualdez ang personal ng lumagda sa naturang manifesto. Ayan ah. Uh, hindi rin anila napag-usapan sa ginawang fellowship dinner kasama ang unang batch ng uh, uh, neophyte lawmakers na nagtapos sa kanilang tatlong araw na executive course of uh, legislation ang patungkol sa liderato ng twentieth Congress. Anila, ang salo-salo na ito ay upang i-welcome lamang ang mga bagong halal na kinatawan ng Kongreso at hin- himukin sila na tulungan ang Administrasyong Marcos na makamit ang uh, minimithi ng bagong Pilipinas. So ayan ha, maliwanag po dito na marami pa rin pong sumuporta kay uh, House Speaker Martin Romualdez na manatili sa kanyang posisyon ngayon bilang House Speaker, di ba? Oo. Pero yung thumbnail po natin dyan, na si Pulong na po yung House Speaker, eh wala po yan. Pinaprank ko lang kayo mga D D S kayo. <laughs> Kalain mo, oh? Uh, Speaker Martin Romualdez, pinalitan na ni Pulong bilang House Speaker. Ay, tuwan-tuwa naman yung mga tangang D D S. <laughs> Oh, sige. Hmm, kabado yung iba dyan eh, no? Mga D D S. No, kala nila totoo. Hmm, anyway, congratulations po, no? Dito kay House Speaker Martin Romualdez. Deserve mo yan kasi uh, itong si House Speaker Martin Romualdez ay uh, talagang nakikipagtulungan po kay Pangulong Bongbong Marcos. Diba? Kasi ang, kanil- ang kanilang trabaho ay para sa Pilipinas, para sa mga Pilipino. Kaya congratulations po. Ngayon mga pre, eto na, no? Ituloy na natin itong uh, reaction ni- natin dito kay uh, Mima Alicia, no? Atin pong panoorin yung uh, kanyang uh, reaction dito sa mga puting ahas na to. Oo. Bakit kaya puting ahas yung tawag dito? Eh, may nakapula naman.
Ay konektado dito sa pamilyang mga Duterte. And the same time, konektado, dumidikit, sumisipsip, parang higad,
Uy, agoy, sumisipsip. Ano yun?
parang linta dito kay First Lady. Kawawa naman si First Lady, ang ganda ng trato sa inyo. Tapos kinukupal lang ninyo. Gusto nyo ng patunay? Okay, sige. Pakita ko sa inyo itong mga minamahal. <clears throat> Nakikita niyo yan? Yan yung mga kamag-anak ni Alpotera. With Digong na. Ay, si Madam. Nax. And then, syempre, oy, masasabi talaga natin na, ay, si Alpotera, D D S.
Hmm.
Oo. Pero mga minamahal, may nakita din akong picture. Oops, ano na naman to?
So ngayon, nagigets nyo yung punto ni Mima, mga minamahal? Diba? Okay, pakita ko muna yung picture. Yung picture na yan nila with First Lady, yan. Tapos yung picture nila with former President Duterte ng mga kamag-anak ni Alpotera, it only means na
Ito ah, para sabihin ko po sa inyo, Alpotera po is mapera po yan. Ha? Hindi niya po kailangan itong pera ni Digong. Pero sa nakikita ko po dito, kasi ano eh, ang gumagastos di umano sa dahig, itong si Alpotera. Diba? Alpotera ang gumagastos sa mga O F W, ng mga palamo nila doon. Diba? Kasi mga hampas lupa naman mga D D S doon. Oh. Yun, si Alpotera gumagastos. Ngayon, anong kailangan ni Alpotera? Siguro masasabi natin po na kapangyarihan, power. Yun yung kailangan, diba? Para saan? Para kanino gagamitin? Yun yung aalamin pa natin. Kasi ano na eh, ah, itong ano na to, di umano eh, naghudas na sa First Lady. Diba? Didikit-dikit. Din kung ano siguro yung malalaman ng mga impormasyon, makakalabas. Diba? Gagaling talaga.
baka, baka ha, baka taga-deliver ng message itong si Alpotera doon sa kabila.
Hmm.
Nagigets ninyo yung punto, mga minamahal? Kasi you know, may mga tao talagang sakim, 'di ba? Family business related, ganyan. Minsan yun yung kadalasan mga nagiging issue. Pinoprotektahan ng business ng kanilang pamilya and so on, whatever. So, kailangan dumikit, diba? At the same time, kailangan
Siyempre, ang, ang nasa kapangyarihan ngayon, si P B B M. Didikit ngayon yung mga linta. Or yung mga tinatawag nilang puting ahas. Diba? Dikit-dikit lang para protektahan yung kanilang negosyo. Pero, gagawa ng panghuhudas. Maghuhudas. Kung ano yung malalaman, makakalabas. Diba? Gulat tayo. Sino ba itong mga puting ahas ni Maharlika? O, bakit maraming nakakalabas? Hmm. Yun pala. Diba? Si First Lady kasi masya-, masyadong mabait eh. Diba? Oo. Pero ngayon, at least alam na po natin. Diba? Eto na. Nasimulan na. Yari na. Diba?
sumipsip. Ngayon, ito yung pangit eh. May mga ginagamit silang tauhan, 'di ba?
Hmm.
Na kung sakaling makakuha ng info, ibibigay kay messenger, ibibigay naman ni messenger doon sa speaker. Nagigets ninyo? Kaya yung si Alpotera na yan, okay, sige. Sabihin na lang natin na D D S siya. Pero yung mga kamag-anak niya, halatang-halatang namamangka sa dalawang ilog. Bakit naman ganon? Ha? So nakukuha niyo yung punto ni Mima? Na itong si Alpotera is ginagamit lang bilang messenger. Messenger, papunta yung mensahe sa speaker ng mga D D S. Gets nyo? Kaya nga may mga private conversation na hindi dapat nilalabas pero nagli-leak.
Hmm, naglilik. Minsan, na, na, nandun na. Kinuwento na ni Maharlika. Ha?
Sinasamantala nyo ang kabaitan ng First Lady. Sinasamantala nyo ang kabaitan ng Pangulo. Mahiya naman kayo sa mga balat ninyo. Hindi mga minamahal, naiinis ako eh. Yung si Alpotera na yan, okay, kabit issue. Nandun na tayo. Pero may sense din naman si Alpotera sa kanila eh. Kasi nagamit nila. Ngayon na wala nang sense si Alpotera, kinakalaban nila. Eh halata naman kasing bayad si Maharlika pag nagsasalita eh.
Hmm.
Wala, sirado na yung kanyang career. Sobrang sira na. May naniniwala pa ba? Na high blood ako.
Meron pa. Idol mo yun, Mimay eh. <laughs> Di ba noon idol mo yun? <laughs> Bakit ngayon galit na galit ka na? <laughs>
K O.
Anyway, kasi sinungaling, kaya nagalit si Mima. Di ba? May naniniwala pa dyan. Yung mga kapwa niya tanga. Oh. <laughs>
K O.
Na high blood ako.
Relax ka lang. Huwag kang mga high blood dyan. Ikaw naman.
Sarap bomba ng bunganga nito ni Maharlika eh. Nakakapunyeta.
<laughs>
Tapos kung ano-ano yung ini-issue. Diba? Kaya tingnan ninyo. Diba? Ang mga D D S ngayon ang gugulo. Oh, may Team Honeylet, may Team Sara. Oh, tapos ano pa yung sabi
Oh, eh, isa lang ibig sabihin yan. Hindi sila nagkakaisa. Oh, di ba? Walang pagkakaisa. Gulo-gulo silang lahat.
ni Sara Duterte, lahat sila mga girlfriend lang yan. Oh, di ba? Walang kinakampihan, even si Baste, di ba? Oh, sabi niya, pinakaayaw ko talaga yung mga nagkakalat ng mga maling issue.
Mm.
<clears throat> So, nandun na tayo sa punto na mayroong kabit sa kabit issue. Siyempre, mapapansin ninyo, kinakaaway, kinakalaban ni Maharlika si Alpotera. So, basically, parang mm, Team Honeylet, si Maharlika. Ganon. Pero yung punto ko dito, mga minamahal, okay, mag-away-away na kayo lahat dyan. Ang akin lang naman dito, yung mga namamangka sa dalawang ilog. Yan yung mahirap eh. Eh, wala tayong pakialam sa mga away nila yan, oh, yung mga team kabit-kabit. O, hayaan na natin yan. Ang akin lang kasi dito, yung pamilya ni Alpotera, yan, ay sumisipsip, magkabilaan, namamangka sa dalawang ilog.
Mm.
Nakaka...
Pamilya ni Alpotero, mga tiguang na ba? Oh, tapos sisip-sip pa, mana- mamamangka sa dalawang ilog. Uy, tigilan nyo na yun. Uy, magbago na kayo. Ang bihira naman.
Nakakainis. Diba? Ito, mga minamahal, papakita ko. Tiyo niya yan, oh. Yan, oh. Tiyuhin niya yan. Tiyuhin ng asawa niya. Oo. Gets ninyo? Kaya itong si Alpotera, hindi din yan mapagkakatiwalaan sa mga D D S.
Hmm.
Nagpapanggap na D D S, pwede din niyang mamangka sa dalawang ilog. Depende. Sa
Depende kung saan siya makikinabang. Ganun naman talaga yan eh. Diba? Kaya ingat din kayo mga D D S dyan. Oo. Yan sila Bayad Bay, pinagtatanggol po si Alpotera. Bakit? Yung mga vlogger po dito sa Pilipinas, di umano ha, di umano, eh bayad ng pamilya ni Alpotera. Yung mga vlogger dito sa Pilipinas para ipagtanggol sila. Pansin ninyo, si Maharlika gigil na gigil dito kay Alpotera, pero sila Bayad Bay, himod puwet.
Ah?
K O.
Eh, amo eh. Di umano, di ba?
K O.
Bagong ano, bagong uh, amo.
Bayad. Kung meron. Or depende na lang sa inuutos kung meron. Gets ninyo, mga minamahal? <laughs> So ngayon, bistado na. Mm, kaya dapat makarating to sa First Lady. Baka kasi yung mga umaaligid sa First Lady, nakakatakot kasi mga ahas. Oo, mga ahas ng Malacanang.
Mm.
Yung mga nandyan sa dahig, mga maliliit pa lang yan. To be honest, yung mga nandyan sa dahig, mga minamahal, mga maliliit na ahas lang yan. <coughs> Pero yung mga totoong mga malalaking ahas, nandyan sa loob ng Malacanang.
Mm.
At ginagamit lang yung mga nandyan sa dahig, katulad ni Alpotera, para maging messenger. Maliit lang na ahas yan si Alpotera. To be honest, mga minamahal, ang malaking ahas, yung small boy kung tawagin, nasa Malacanang sumisipsip kay First Lady.
Mm.
Case closed na tayo.
Hindi lang ano, hindi lang linta, ay hindi lang ahas, pwede rin linta, sumisipsip eh. Di ba? Kaya sana po ang ating First Lady mag-ingat po, no, sa mga kanyang uh, pinagkakatiwalaan at syempre sa mga nakapaligid sa kanya. Kasi hindi po lahat talaga uh, alam mo yung ano, sumusuporta sa kanya. Yung iba may hab may habol lang sa'yo kaya nandyan. Pagdating ng panahon, tutuklawin ka niyan. Kaya ang ating First Lady dapat maingat po sa pagpili ng kanyang mga uh, nakapaligid sa kanya. 'Di ba? Kasi mahirap mapaligiran ng ano ng uh, traidor. Yung akala mo okay, akala mo kaibigan, yung pala traidor, mahirap po yun. So anyway, yun lang yung ating uh, reaction dito sa video na ito mga pre. And maraming maraming salamat po ha, sa mga sumama sa ating video ngayon. Sa mga nag-share ng ating video, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan ha, huwag niyo pong kalimutan mga pre na meron po tayong TikTok, may Facebook po tayo. And sana po inyong i-follow yung ating mga social media accounts. And uh, syempre sa hindi pa po naka-like, share, subscribe, ayan ha, eh, mag-like, share, subscribe na po kayo. And also ring the notification bell para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. And maraming maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa susunod na video. Maraming salamat po.